Boy, sa vlog ko, boy.
Ayun.
Boy! Naka ano na yan. Mag-say hi ka sa vlog ko.
Oh, Nakauba na ako.
Ayan. Second week ko na ning post-op recovery. Uya si Boboy. Mabiyay siya pa Legazpi. Say hi to my vlog, boy. Boy!
Hmm.
Mag-hi ka sana. Hi! <laughs> Ikaw pa. Yan. Ah, sa, ikan ko na ini sa YouTube. Magibo kong channel ko sa YouTube. Mm. So, introduce yourself daw.
Hindi na. Sino?
Oh! Di ka mag, ano sa eskwela, finals nyo?
December.
O rin ang next na bakasyon mo?
December.
December. Pasalubong ko ha.
Eh, ah. So, ayun.
Ha? Oo, <laughs> kami. Naghahari sa kataning ko. Abo magpa-video. Ayan, yan ang gamit niya. Ready to go. Ayan na sa gamit niya. Ayan. Ayan na. Ready to go. Hola. Hi ka, otro. Boy. Kaya nag-hi na siya. Shy type. Camera shy type. Pero ga TikTok. November four. Bed rest pa rin tayo. Ayan. Dito pa rin tayo. Wala pa tayong mga mabibigat na trabaho after the surgery. Bed rest, kain, tulog, exercise, walking. Ayan. Sa aga, ako harian tahi. Ayan. Bye! Bye-bye! <laughs> Mapa, pa-Legazpi na siya. Mabiyay na siya. Salubong ko ha.
Hindi ako yung sa ibang motor.
<laughs>
Yan, wala na.
Hi! Ang cellphone mo, ikang mo sa bag. Ay, sus, nagkamotor. Ingat!